Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ito may advanced question. Actually, galing ito sa aking kaibigan na isang senior citizen nung sinabi kong may interview ko po kayo, Doc. Ah, may regular schedule po ba ito sakaling ah, mag-apply siya at ah, matugunan yung kanyang application? Ah, is this regularly given? Is this on a monthly basis or every fifteen days o quince?
Wow! Napakaganda ng tanong na yan at harinawa na masyadong mayaman ang bansa natin na gagawin natin yan. This is a one-time cash gift po.
Okay.
So, pagka eighty na ikaw, nakatanggap ka ngayon, ang susunod ay magiging eighty-five ikaw. Pagpasok na naman, tuloy-tuloy ang iyong buhay na mahaba at maganda, ninety na naman. So on, until ninety-five and then one hundred years old, tatanggap po kayo ng one hundred thousand pesos.
So that that's going to be yung ating ah, ah, misyon na sa ating mga sarili. Dapat umabot tayo ng centenarian year na one hundred. I'm sure lahat naman tayo, lalo na yung mga kapamilya natin na Doc, na naisin na makasama pa tayo na matagal na panahon.
Thanks for watching!
Last question.
Please don't forget to like, share, and subscribe!